Hello! Ako nga pala si Bing, O F W sa Hong Kong. At Bisayang nagmula sa Bukidnon. Short trivia pala guys sa Bukidnon. Gusto nyo bang gumala sa amin? Madaming pwedeng galaan doon. May resorts doon na magaganda. At madaming tourist spot na pwede nyong puntahan kasi madami nang nagbubukas ngayon doon. Malamig pala sa amin guys. Maganda ang weather lagi pag hindi umulan. So guys, pinakauna ko palang voice over to. Sana ma- maunawaan nyo. Ako pala isang O F W dito sa Hong Kong. Walong taon na ako dito. Isa pala yung nakikita nyo sa video sa mga ginagawa ko. Unang-una sa umaga, magluluto ka ng agahan, maglilinis ng bahay, magpapalakad ng aso, maglilinis ulit ng bahay. Madami kang gagawin dito. So ang una ko palang trabaho dito guys is nag-alaga ako ng matanda. Nag-alaga ako ng dalawang matanda, eighty-nine years old at saka ninety-four years old. So di ba ang tatanda na nila? Pero kaya naman. Tiis-tiis lang kasi dito kasi alam nyo guys, madami akong nakikilala dito, mas matanda pa. Sobrang tatanda na nila. May sixty-five years old, may sixty-nine years old, pero nagtatrabaho pa, pa rin bilang O F W. Alam nyo ba guys, nakikita ko silang hirap na hirap na maglakad, pero tinitiis nila. Tayo pa kaya? Ako pa kaya? Kami pa kaya mas mga bata pa? Kinakaya namin para sa sarili namin, para sa pamilya namin, para sa mga sinusuportahan namin. Kaya guys, kayong nasa Pilipinas, sana maunawaan nyo na bawat padala ng magulang nyo ay pinaghihirapan nila. Kaya sana sa mga anak dyan sa Pilipinas, sa pamilya na nasa Pilipinas, kapag kayo ay pinapadalhan ng pamilya niyo na nandito sa abroad, sana pahalagahan nyo at mag-ipon kayo, magpundar kayo para makita nila na may pinaghirapan sila. Yung parang pag nakita nila pag umuwi sila, may makikita sila na, ah, pwede na pala akong magpahinga kasi meron na akong ganito. Guys, alam nyo ba, bawat matandang nakikita ko dito, sinasabi nila, napapagod na ako nak, napapagod na ako ading, napapagod na ako be. Kaso, hindi pa pwedeng umuwi, may pinapaaral pa ako. Pero naiintindihan ko talaga kahit alam kong may pinapaaral sila, naiintindihan ko yon, napapagod na sila. Kaya sana, sana kayong mga anak dyan na mga kaedad ko halos, kasi thirty-two years old lang ako guys. Sana yung mga anak na nasa Pilipinas na wala pang pamilya, na iniisip nyo din yung magulang nyo, mag-ipon kayo guys, tulungan nyo yung magulang nyo na nandito sa abroad. Pasalamat kayo, nagtatrabaho sila para sa inyo. Kahit iniisip nyo minsan na nag-aalaga sila ng ibang tao, hindi kayo yung inaasikaso.
Kasi alam nyo ba, yung pag-aasikaso nila sa mga amo namin dito, pag-aasikaso namin sa mga bawat bata dito, kayo pa rin ang nasa isip ng mga magulang nyo. Sana maintindihan nyo yun. Guys, salamat pala ulit sa panonood nyo ha. Sorry ulit sa mga mali-mali ko. Gagalingan ko pa sa susunod. See you ulit sa next video ko guys. Salamat! Bing pala guys, Bisaya ng Hong Kong. Salamat!